Ayan, Camatchille po na napakasarap. After 35 years po, ngayon na lang po ako ulit makakatikim nito.
Ayan, oh.
Ito po yung puno.
Ay, dati talaga uso 'to Camatchille, mga lalabs. Oh, ayan, oh. Ayan, Camatchileng masarap. O, di ba dati yung Camatchille? Sister ko bumibili, mga lalabs.
Alam niyo po ba, ang Camatchille ay napakadalang na lang po ngayon sa panahon ngayon dahil po ang Camatchille ay bihira na lang po talaga ang may mga punong ganito. Kaya naman talagang namiss ko po ito at talagang si kuya na lang po ang nagtitinda nito sa haba-haba ng aming dinaanan. Siya na lang ang nagtitinda. Ayan.
<laughs>
Wala din ako ni kuya, yun ah.
Ayan, oh, Camatchille, kayo'y magsibili.
Oo, same price din naman eh.
Pero kuya, pwede patikim isa ah. Ito, oh. Ito talaga po ang masarap, yung putok na putok na Camatchille.
Pipitas lang niya, no?
Mga ito, oh, ito talaga, oh, matamis to, yung ganito, oh.
Hindi na.
Talaga, maiiwan po kasi yung ibang ano, kaya talagang mix talaga siya. Oo, ito, oh, putok. Ito masarap talaga, oh. Ayan, dahil bibili, oh.
Ayun na.
Sarap. Kain tayo. Yung sister ko, oh.
Bihira na may mga Camatchille.
Baka ba 50?
Hindi ko na babarya. Ay, babarya mo. Barya mo raw.
Walang bari eh. Puro buo eh. Ay!
Wala mo na, barya mo na.
<laughs>
Barya, ano mo na, oh. Kaya,
Dalawa na yung kunin niyo, oh.
dalawa na kunin mo raw.
Tiyaga mo na.
Camatchille.
Ito yung. Ito yung nasa mukha ko.
Ay, ala, ayan. Ito, Camatchille, sarap, mga lalabs. So, matamis. Dati may puno po kami nito. Ngayon, wala na. Sister ko nanginginain, mga lalabs. Oh. <laughs> Binili namin sa San Leonardo, mga lalabs. Nung nadaan kami sa San Leonardo dahil dumalaw po kami.